VP Sara sinopla ng Palasyo sa pagkwestiyon sa 20 pesos na bigas. Sinopla ng Malacanang si Vice President Sara Duterte dahil sa pagkwestiyon nito sa timing ng pagbebenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas ilang linggo bago ang midterm election sa May 12. Giit ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, walang timing ang pagbibigay ng ayuda sa politika at ito ay ibibigay sa taong nangangailangan, lalo na ang mga nasa laylayan ng lipunan. Dagdag pa ni Castro, walang kinalaman ang politika sa pagbebenta ng 20 pesos per kilo ng bigas at ginagawan lamang ng malisya ng iba pang upang magkaroon ng negatibong epekto ang programa ng gobyerno para sa murang bigas. Hanggang kaya ng gobyerno, sinabi ni Castro na ibibigay ang tulong sa pinakamaagang panahon at walang anyang politika sa hakbang ito. Sinabi pa ni Castro na hindi magagawa lamang sa isang kumpas ng kamay ang 20 pesos per kilo rice program dahil kailangan dumaan ito sa masusing pagsusuri at masigurong maayos at pulido ang implementasyon nito.